Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo, maging walang kibo o matahimik, pag ikaw ay nananalo, para ang iyong buenas ay mapahaba mo para makapanalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Iwasan mo lang ang kulay gold dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at player na kalbo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko ng umaga hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown dahil pwede kang matalo kagad. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso ng umaga hanggang alas onse singko ng umaga, na may ikatatalo limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe bente na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay red at mabibigyan ka niya para mahihirap ka makapanalo.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa braso, at sa kulay berde dahil kukuhanan ka ng oras mong mga buenas. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe singko ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Orange na kulay at player na madaldal na bastos ang mga salita ang dapat mong iiwasan dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikakatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gray dahil kamalasan ang kayang maibibigay para ikaw ay matalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa braso, at sa kulay pula dahil kukuhanan ka ng oras mong mga buenas. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Pink na kulay ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng ikakatalo.